Ako si Miko. Tamad ako. Pero gusto ko kumita ng pera. Kaya tara, samahan niyo ako magtinda. Dito habang nag-set up pa lang ako, meron na agad bumili. Gawin na natin agad. Apat na caramel gelato. Mabilisan lang. Pagpasensyahan nyo na lang yung edit ko. Tinatamad kasi ako eh. So yun, ganun lang. See you ulit sa susunod na video natin. Bye!